And uh, they are massing civilians near our troops, and we cannot keep on withdrawing.
I told them to wait because,
They asked us to withdraw yesterday. When I talked to Minister Enrile, he said, you talk to you, we withdraw a little.
well, you disperse. My order is to disperse the crowd without shooting them.
We cannot withdraw all the time, Mister President. We must.
No, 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 hold on. You disperse the crowd without shooting them.
Bago mo hingin ang sandaang porsyento ng pagtitiwala ng tao, ibigay mo muna sa kanya ang sandaan at isang porsyento ng katapatan. Hanggang saan ang makakaya mong ialay sa ngalan ng katapatan? Maaaring kabaliwang matatawag, ngunit kahanga-hanga ang mga taong nakakasumpong ng pagtitiwalang walang maliw na higit kanino paman. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong nag-alay ng di masukat na katapatan sa kanyang amo na handang hamakin ang lahat sa isang salita niya lang. Ano pa't nakuha niya din bilang kapalit ang pagtitiwalang handa ring hamakin ang lahat masunod ka lamang. Ang kwento ni General Fabian Crisologo Ver o yung tinaguriang Dragon ng Malacanang. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Wala na nga sigurong hihigit pa sa naging samahan nina General Fabian Ver at dating Pangulong Marcos. Kapwa sila sinilang at lumaki sa bayan ng Sarrat sa Ilocos Norte. Magkababata sila at sabay ding lumaki. Meron din silang iisang dugong nananalaytay sa isang bahagi ng kanilang pagkatao dahil si Fabian Ver ay dugong Crisologo talaga, ngunit ang kanyang dinadalang pangalan ay ang sa kanyang ina dahil hindi naman naikasal ang kanyang mga magulang. Siya ay isinilang noong ikadalawampu ng Enero taong nineteen twenty, mas bata lang ng tatlong taon kay Pangulong Marcos. Kapwa din sila pumasok sa University of the Philippines o sa U P at naging miyembro ng iisang kapatiran kasama si Ninoy. Bukod sa pag-aaral sa batas, sumabak din si Fabian Ver sa Reserve Officer Training Course o R O T C sa U P, na nakakatawang isipin na ito lang ang naging tuntungan niya patungo sa pagiging four-star general sa hinaharap. Naunsyami ang kanyang pag-aaral sa batas matapos pumutok ang ikalawang digmaang pandaigdig. Naging intelligence officer naman siya na may ranggong third lieutenant at magkasama pa rin sila ni Ferdinand Marcos na magiting na nakipaglaban sa mga Hapon. Pagkatapos ng digmaan, nakatanggap siya ng Asiatic Pacific Campaign Medal, World War Two Victory Medal, Philippine Defense Medal, at Philippine Liberation